He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa isang baryo sa gilid ng dagat, umalingawngaw ang tunog ng alon habang ang malamig na hangin ng gabi dumampi sa mga pader ng isang lumang bahay. Ngunit sa loob nito, hindi dagundong ng alon ang nangingibabaw, kundi malamig na salita, mga boses na hindi na magtagpo, mga mata na umiiwas sa isa't isa. Hindi ba't pamilya tayo? Mahina ngunit mabigat na tanong ni Aling Teresa, ang ina, habang ang mga anak ay nakaupong tahimik sa hapag, nagkakain ngunit walang imikan. Ang kanin sa pinggan ay malamig na, at ang tinolang manok ay hindi na sumisingaw na init, gaya ng dating sa bayang tawanan nilang pamilya. Sa labas, maririnig ang huni ng mga kuliglig, ngunit sa loob ay tila katahimikan ng sementeryo. Si Mario, ang panganay, ay nakatitig lamang sa kanyang kamay, pinipigil ang sariling magsalita. Si Rosa, ang bunso, ay pilit na ngumunguya, pero mabilis ding nilulon na para bang ayaw malasahan ang pagkain. Ang ama, si Ernesto, nakaupo sa dulo ng mesa, hawak ang kutsara ngunit hindi gumagalaw. Kung ganito na lang lagi, para saan pa ang hapunan, bulong niya, halos hindi marinig, ngunit sapat upang maramdaman ng lahat ang bigat ng kanyang salita. May mga mata na nagdududa, may mga pusong sugatan, at may mga lihim na hindi binabanggit. Ano ang mas masakit, ang sigawan ng galit, o ang katahimikan na malamig na salita? Ngunit sa kabila ng lamig, may isang tanong na bumabalot sa hangin. Hanggang kailan kayang itago ng bawat isa ang apoy na pilit nilang pinapatay sa kanilang dibdib? Sa madilim na sulok ng bahay, naroon ang isang lihim na nakabaon, isang bagay na matagal nang hindi binabanggit ng pamilya. At habang patuloy ang katahimikan, unti-unti itong nagiging parang apoy na handang sumiklab anumang oras. Sa hapag na iyon, bawat kagat ng kanin ay may kasamang alaala, bawat sulyap ay may dalang bigat, at bawat katahimikan ay nagiging tanong na walang kasagutan. Sa mga gabing tulad nito, sino ang unang bibitaw? Sino ang unang magsasalita? At ano ang mangyayari kapag lumabas na ang katotohanan matagal nang tinatakasan ng bawat isa? Si Ernesto ay muling tumingin sa kanyang mga anak, ngunit mabilis na iniiwas ang paningin nang makita niyang parang walang balak magsalita ang alinman sa kanila. Bumuntong hininga siya, at sa bawat paghingay parang may bigat na bumabagsak sa mesa, gaya ng bigat ng mga salitang hindi masabi. Sa labas ng bintana, dumaan ang isang tricycle, maingay ang makina, ngunit walang sinuman ang gumalaw o nagkomento. Sa loob ng bahay, tila walang oras. Ang tanging gumagalaw lamang ay ang mga mata na nagtataguan at ang mga kutsarang kumakaluskos sa mga plato. Ngunit sa puso ng bawat isa, may gumagalaw na alaala, mga pangyayaring ayaw na nilang ungkatin, ngunit pilit bumabalik. Si Mario, ang panganay, ang unang kumawala sa katahimikan. Ma, pa, mahina niyang sabi, halos hindi pa rin buo ang loob. Napatingin si Rosa sa kanya, umaasang may sasabihin itong mapapagaan ng lahat, ngunit nabigo siya ng tuluyan itong tumigil at muling ibinaba ang ulo. Sabihin mo na, biglang wika ni Ernesto, hindi na kaya ang bigat ng kawalan ng salita. Pero ang tono ng boses niya ay malamig, gaya ng simoy ng hangin na pumapasok mula sa bintana. Hindi ito paanyaya, ito ay parang utos, at mas lalong tumindi ang takot na kumalat sa paligid ng mesa. Hindi ko alam kung kaya ko, pa, sagot ni Mario, nanginginig ang kamay habang nakahawak sa baso.
Kung kaya mo manahimik, kaya mo ring magsalita, tugon ng ama, at sa unang pagkakataon, tiningnan niya ng diretso ang panganay. Si Rosa, hindi nakatiis, nagsalita ng mahina. Hindi ba't sabi ni nanay, huwag na nating ungkatin? Napatingin si Teresa sa kanyang bunso, at ang mga mata niya ay puno ng luha na pilit niyang pinipigilan. Rosa, bulong ni Teresa, halos wala ng boses. May mga bagay na hindi kayang takpan ng katahimikan. Tumigil ang lahat. Ang bigat ng mga salitang iyon ay tila nagpasabog ng damdamin sa loob ng bawat isa. Ngunit walang umimik. Ang katahimikan ay parang apoy na kumakain sa kanilang loob, at bawat segundo'y parang isang pagsubok ng tibay. Mula sa kusina, bumagsak ang isang baso na iniwan nilang nakatambak kanina. Basag ang tunog, at iyon ang naging hadyat ng pagbabalik ng isang nakatagong alaala. Sa isip ni Mario, bumalik ang gabing hindi niya malilimutan, ang gabi ng isang malakas na sigawan, ang gabi ng isang lihim na sumira sa pamilya nila. Ang gabing iyon, na kahit ilang taon na ang lumipas, hindi pa rin niya magawang kalimutan. Kung sasabihin ko, baka masira na talaga tayo, bulong ni Mario, hindi na kayang pigilin ang sarili. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, mariing nagsalita ang kanyang ama. Mas matagal tayong mawawasak kung mananatili tayong tahimik. Ang boses ni Ernesto ay hindi na malamig gaya kanina. Ito'y mabigat, puno ng pagod at hinanakit, pero may kasamang pakiusap. Si Teresa ay tuluyan nang napaluha, at sa bawat patak ng luha niya, parang nagiging malinaw ang isang katotohanang ayaw nilang harapin. Pa, basag na tinig ni Mario, ako po ang nakakita. Napatingin ang lahat sa kanya, at ang mga mata nila'y puno ng pagkabigla. Sa gabing umalis ka, noong hindi ka umuwi ng dalawang araw, nakita ko kung nasaan ka. Huminto ang mundo. Walang kumurap, walang kumibo. Ang salitang iyon ay parang punyal na tumusok sa dibdib ng ama. Si Ernesto ay nanatiling nakatitig sa kanyang anak, ngunit bakas sa kanyang mga mata ang pagkagulat at sakit. Mario, mahina niyang wika, ngunit hindi na natuloy ang sasabihin. Si Rosa ay nagulat, hindi makapaniwala sa narinig. Kuya, ano bang ibig mong sabihin? Ngunit bago siya makasagot, si Teresa ay nagsalita. Alam ko na. Ang tinig ng ina ay mahina, ngunit puno ng katotohanan. Matagal ko nang alam. Nanlaki ang mata ni Rosa, at kahit si Ernesto ay hindi inaasahan na alam pala ng kanyang asawa. Bakit hindi mo sinabi? Tanong ni Ernesto, nanginginig ang boses. Dahil hindi ko kayang wasakin ang pamilya natin, sagot ni Teresa, tuluyan nang bumigay ang luha. Dahil mas pinili kong manahimik kaysa makita kayong lahat na nagkakawatak-watak. Ngunit sa halip na gumaan ang loob ng lahat, mas lalong naging mabigat ang atmosfera. Si Mario ay nakatungo, si Rosa ay umiyak na, at si Ernesto ay parang nawalan ng lakas. Hindi ko naman sinadyang, putol ni Ernesto, nanginginig, hindi ko sinadyang saktan kayo. Ngunit bago pa man niya matapos, biglang nagsalita si Rosa. Kung ganun, bakit parang lahat ng gabi natin ay kailangang malamig? Bakit lahat ng alaala natin ay puro takot at katahimikan? Tumayo siya mula sa mesa, at ang boses niya ay puno ng sakit na matagal niyang tinago. Kung pamilya tayo, bakit parang hindi na tayo buo? Si Teresa ay pilit siyang pinigil, ngunit si Rosa ay tuluyan nang bumuhos ang damdamin. Hindi ko na kaya, ma.
Hindi ko na kayang itago. Lahat tayo nagtatago, lahat tayo nagkukunwari. Pero hanggang kailan? Hanggang kailan tayo magpapanggap na wala tayong sugat? Ang katahimikan ay muling bumagsak sa kanila, ngunit ngayon ay mas mabigat, mas mahapdi. Lahat sila ay hawak ng tanong na hindi masagot. Sa labas ng bahay, dumaan ang isang malakas na hangin, kinatangay ang mga dahon, tila ba sinasalamin ang kaguluhan sa loob. Ang alon sa dagat ay bumangga sa batuhan, malakas at marahas, na para bang sumisigaw ng lihim na matagal nang nakatago. Si Ernesto ay tumingin sa kanyang asawa, at sa wakas ay bumigay. "Teresa," mahina niyang sambit, "patawarin mo ako." Ngunit bago pa man makasagot si Teresa, tumayo si Mario. "Hindi sapat ang patawad, Pa. Hindi lang ito tungkol sa inyo ni Nanay. Ito ay tungkol sa atin, kay Rosa, sa akin, sa buong pamilya. At hanggang hindi natin hinaharap ang lahat ng totoo, hindi tayo magiging buo." Si Ernesto ay napayuko, habang si Teresa ay tuluyan nang niyakap ang kanyang mga anak. Ngunit kahit ang yakap na iyon ay hindi pa rin sapat upang tunawin ang lamig na nakabalot sa kanilang tahanan. At sa hapag na iyon, sa gitna ng mga plato at malamig na sabaw, nagbitin ang isang tanong na walang kasagutan. Ano ang mangyayari kapag tuluyan nang bumukas ang lahat ng lihim na matagal nang nakatago? Sa gitna ng katahimikan, ramdam ni Ernesto ang bigat ng kanyang sariling hininga. Parang bawat paghingay may dalang pangungumpisal na matagal na niyang pinipigil. Tumingin siya kay Mario, kay Rosa, at sa wakas ay kay Teresa. Sa mga mata nila, nakita niya ang sakit, ang galit, at higit sa lahat, ang pagkauhaw sa katotohanan. "Hindi ko man mababawi ang nagawa ko," wika ni Ernesto, mababa ang boses at puno ng pagsisisi. "Pero handa akong sabihin ang lahat ngayong gabi." Napatingin si Teresa, nanginginig ang kamay habang hawak ang braso ni Rosa. "Kung kaya mong sabihin, kaya rin naming makinig. Pero sana, Ernesto, huwag na tayong magtago." Humugot ng malalim na hininga si Ernesto. "Ang dalawang gabing iyon na hindi ako umuwi." Napapikit siya, at kasabay ng pagpikit ay bumalik ang mga alaala ng kahinaan, ang gabi ng isang pagkakamali na sumira sa kanyang dangal bilang asawa at ama. "Hindi ako nasa trabaho, gaya ng sinabi ko noon." Nanigas ang katawan ni Mario, alam niyang ito na ang sandaling kinatatakutan nila. "Nasaan ka, Pa?" mahina niyang tanong. "Kasama ko ang isang taong hindi ko dapat sinamahan." Bumigat ang bawat salita, parang mga batong inilalaglag sa gitna ng mesa. Walang dahilan, walang sapat na paliwanag, kahinaan lang. At pinagsisisihan ko ang lahat ng iyon. Si Rosa ay napahikbi, at mabilis na itinakip ni Teresa ang kamay niya sa bibig ng anak upang pakalmahin. Ngunit kahit siya, hindi na rin mapigilan ang pagpatak ng mga luha. "Bakit, Ernesto?" halos pabulong ngunit mabigat na tanong ng kanyang asawa. "Hindi ba sapat ang pamilya natin?" Napayuko si Ernesto. "Hindi ko rin alam. Pinilit kong kalimutan, pinilit kong itago, dahil ayaw kong mawala kayo. Pero sa pagtatago ko, unti-unti ko rin kayong nawalan, sa katahimikan, sa malamig na salita, sa bawat hapunang tulad nito." Tahimik ang lahat.
Tanging huni ng kuliglig sa labas ang nagiging musika ng kanilang gabing puno ng sugat. Si Mario, mabigat ang loob, ngunit muling nagsalita. Pa, hindi ko alam kung kaya kitang patawarin agad. Pero mas mahirap ang mabuhay sa lihim. Mas masakit ang magpanggap na buo tayo habang sa loob natin ay wasak na. Si Rosa, bagamat luhaan, ay kumapit sa braso ng kuya. Kung hindi natin sisimulan ngayon, baka hindi na tayo maghilom kailanman. Napatingin si Teresa sa kanyang mga anak at sa kabila ng sakit, may kaunting lakas na bumabalik sa kanyang puso. Siguro, hindi sapat ang isang gabi para ayusin ang lahat. Siguro, hindi rin sapat ang mga salita para burahin ang sugat. Pero kung may matitira pang init sa pamilya natin, iyon ang magiging simula. Dahan-dahang iniabot ni Ernesto ang kanyang kamay, nanginginig, papunta kay Teresa. Sandaling nag-alinlangan ang babae, ngunit sa huli, hinawakan niya ito, mahigpit ngunit puno ng bigat. Kasunod nito, si Mario at si Rosa ay naghawak kamay rin, para muling binubuo ang piraso ng isang basag na larawan. Hindi pa tapos ang kanilang laban, hindi pa sarado ang sugat. Ngunit sa gabing iyon, may isang maliit na apoy na muling nagliyab, hindi pa malakas, ngunit sapat para ipaalala na may natitira pang dahilan upang manatili. Sa labas, ang alon ay muling bumangga sa baybayin. Ngunit ngayon, hindi na ito parang banta. Ito'y parang awit ng paglilinis, isang paalala na kahit gaano kalakas ang hampas ng dagat, may umaga pa ring darating. At sa gitna ng malamig na salita, unti-unti nang bumabalik ang init na matagal nilang inaasam. Sa mga sumunod na araw, hindi agad naghilom ang lahat. May mga gabing nanatiling tahimik ang hapag, may mga tinginang iwasan pa rin, at may mga sugat na muling bumabalik kapag naisip ang nakaraan. Ngunit dahan-dahan, sa bawat maliit na kilos, nagsimulang sumilip ang pagbabago. Si Ernesto, sa halip na laging nakaupo sa dulo ng mesa, ay natutong sumalo ng mga plato, magbuhat ng tubig, at magbukas ng usapan, kahit mahirap at mabagal. Si Teresa, bagamat mabigat pa rin ang loob, ay unti-unting nakahanap ng lakas sa simpleng pagtanggap na hindi niya kailangang magpasan ng lahat ng sakit mag-isa. Si Mario, natutong bitawan ang bigat sa kanyang dibdib at nagsimulang makita na may saysay ang pakikipaglaban para sa pamilya. At si Rosa, sa kabila ng kanyang kabataan, ay naging liwanag na nagpapaalala sa kanila na hindi lahat ng sugat ay kailangang manatiling sugat, may ilan na kayang maging peklat, at sa huli, alaala ng kanilang pinaglaban. Isang gabi, muling nagsalo ang pamilya sa hapag. Ang tinola ay muling mainit, at ang kanin ay bagong hango mula sa kaldero. Wala mang masyadong salita, may halakhak na muling bumalik, kahit maliit pa lamang. At sa simpleng gabing iyon, napagtanto nilang ang init ng pamilya ay hindi kailanman ganap na nawala, natabunan lamang ng malamig na salita, ngunit naroon pa rin, naghihintay lang na muling sindihan. Sa labas, bumaba ang buwan sa ibabaw ng dagat at ang alon ay kumalma. Sa loob ng bahay, isang maliit ngunit tunay na apoy ang muling nagbigay liwanag sa kanilang tahanan. At doon, nagsimula ang kanilang bagong umaga.